Ka-curious, ang trahedya na sumiklab sa Los Angeles ay apoy na tila galing sa impyerno. Ngayon, ating talakayan po ang malagim na kwento ng Palisades Fire at kung bakit ito itinuturing na apocalyptic fire na tila sa impyerno. Ano nga ba ang tunay na nangyari at bakit hindi ito maagapan? Tunghayan po natin ito. Ayan, sa mga eksenang tila mula po sa pelikula, nagbabadya po ang apoy sa Palisades, Pasadena at Beverly Hills. Mga ka-curious, isipin niyo po, 30 hanggang 40 talampakang taas ng apoy ang walang awang sumira po sa mga kabahayan. Sa bawat direksyon, makikita po ang mala-apokaliptikong tanawin. Mga gusaling nasusunog, mga punot, tanim na natutupok, at usok na bumabalot sa kalangitan. Sa gitna po ng kaguluhan, ang araw mismo ay nawala sa paningin. Ang makapal na usok ay bumabalot po sa buong lungsod. Nagdulot po ito ng kadiliman kahit sa kalagitnaan ng araw. Isipin niyo po ito, mga ka-curious. Sa halip na liwanag ng araw, ang makikita mo ay pulang anino ng apoy at itim na ulap ng usok. Ang hangin po ay naging mapanganib at nakakalason. Bawat paghinga ay may kasamang banta sa kalusugan. Ito po ang tanawin sa Los Angeles. Mga bahay, gusali, at buhay po na gumuho. Sa loob lamang po ng ilang oras, mahigit po sa 100,000 katao ang nawala ng tirahan at limang buhay ang nasawi. Nakakapanglumong isipin po ang kalagayan ng ating mga kababayan doon. Kagaya na lamang po ng isang pamilya ang nagbahagi po ng kanilang kwento, ang kanilang tahanan na minsan po naging sentro ng masayang alaala ay natupok lamang sa loob ng ilang minuto. Ang mag-asawa pong ito ay halos hindi po makapagsalita sa harap ng kamera. Ang tanging nasabi na lamang nila, lahat ng pinaghirapan namin ay wala na. So hindi lamang po mga kabahayan ang apektado. Mga eskwelahan, simbahan at pamilihan ay naabo rin. Ang mga pamilyang nagsilikas ay nagtitipon po sa mga evacuation center, ngunit ang trauma po sa kanilang mga mukha ay kitang-kita. Maraming bata po ang umiiyak, hindi nauunawaan ng nangyayari, habang ang mga magulang naman ay nag-aalala sa kinabukasan. At trahedya po ay nag-iwan din ng mas malalim na sugat. Sa loob po ng unang ilang oras ng sunog, limang buhay ang nawala, no? Isang bumbero ang naitala bilang nawawala matapos po ang pagbagsak ng isang nasusunog na estruktura. Ang tapang ng mga frontliners natin ay hindi rin matatawaran, ngunit maging sila po ay nahihirapan sa matinding hamon ng kalikasan. Ang Los Angeles po ay tila naging lugar po ng bangungot. Ang mabilis na pagkalat po ng apoy, ang kawalan ng hangin na pwedeng malanghap, at ang pangguho ng mga pangarap ay ito po'y totoong larawan talaga ng tinatawag nating Palisades Fire. Kung inaakala po ng marami na madali po ang pagtakas mula sa nagbabadyang sakuna, taliwas po dito ang katotohanan. Ang sitwasyon ay hindi lamang po puno or hindi lamang po puno ng takot, kundi labis na komplikado talaga. Isa pong patunay nito ang ibinabahaging video ng Kelsey Trainer, isa pong residente na nakaranas mismo ng nakakatakot na eksena. Nasa video po makikita ang isang mahabang linya ng mga sasakyan, parang hindi gumagalaw, tila naging bahagi na ng kalsada ang mga ito. So isipin niyo po ito. Nagmamaneho ka sa gitna po ng kawalan, sa isang kalsadang walang kasiguraduhan kung sa kaligtasan ka patungo o sa higit pang kapahamakan. Ang iyong tanging daang palabas, ang Palisades Drive, isang kalsadang nasusunog sa magkabilang gilid. Ang tagpo pong ito ay hindi lamang po umalingawngaw ng kawalan ng kontrol, kundi pati na rin po ang desperasyon. Ang apoy, na tila po isang halimaw na unti-unting lumalamon sa mga paligid, ay nagdudulot talaga ng matinding paninikip sa dibdib. Ang Palisades Drive po na sana dapat daan patungo sa kaligtasan ay naging simbolo ng pagkulong at kawalan po ng pag-asa. Dahil po sa hindi mabilang ng mga sasakyan na naiwan po sa kalsada, marahil dala po ng takot o pagkasira ng mga ito, kinakailangan pang magdala ng mga bulldozer upang malinis ang daan. Ang bawat minuto po ay mahalaga, ngunit ang kawalan ng mabilis po na galaw ay lalong nagpapalala sa sitwasyon. Sa mga tao po sa kalsadang iyon, ang bawat hakbang ay tila hamon. Ang bawat pag-usad ng sasakyan ay parang pakikipagbuno sa tadhana. Hindi lamang po ito simpleng evacuation. Ito ay isang labanan para sa buhay. Sa ganito pong mga sandali, ang ginhawa ng kaligtasan ay tila po napakalayo. At ang apoy po ay hindi lamang pisikal na banta kundi isang simbolo ng kawalang kasiguraduhan ng kinabukasan. Sa gitna po ng kaguluhan, nagniningning pa rin ang pagiging matatag ng bawat isa. Ang mga karaniwang tao po ay nagiging bayani para sa isa't isa na nag-aabot po ng tulong, nagpapakita ng malasakit, nagtutulungan upang mapanatili ang pag-asa sa gitna ng kagipitan. Well, ngunit ang tanong po dito, hanggang kailan sila magtatagal sa ganitong klaseng labanan? Ang sagot ay nananatiling nakatago sa mga usok ng nagbabagang kalsada. Paki-comment po sa ating comment section ang inyong pananaw upang malaman po natin ang inyong pananaw patungkol dito. Kung akala po natin na ang apoy lamang ang kalaban sa trahedyang po ito, nagkakamali po tayo. Ang tindi po ng sitwasyon ay hindi lamang po nakatuon sa tumitinding sunog, kundi pati na rin po sa mga salik na nagpapaalala sa sakuna. Ayon po sa mga eksperto, ang malalakas po na Santa Ana winds ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mabilis po na pagkalat ng apoy. Ang mga hangin na ito na kilalang mainit ay parang nagdadala po ng buhay sa apoy. Hinahatak ito sa iba't ibang direksyon na tila sinasadya.
Sa lakas po ng hangin, ang apoy ay nagiging mas unpredictable at delikado. Isipin po ninyo ito, ang mga hangin na dapat sana'y nagbibigay ginhawa po ay nagiging mga tagapaghatid ng sakuna, parang nagpapakalat ng apoy mula po sa langit. Sa bilis po ng paggalaw nito, hindi mo alam kung saan ka dapat tumakbo para po sa kaligtasan mo. So habang nagwawala po ang apoy, ang lungsod ay kinapos sa isang pinakamahalagang kasangkapan para labanan po ito, ang tubig. Ang tatlo pong malalaking water tanks ng lungsod, nako po, inaasahan magiging sapat, no, para sa mga ganitong emergency ay naubos po sa loob lamang ng 15 hours. Ang kakulangan po ng tubig ay nagdulot talaga ng kawalang sapat na presyon, no, sa mga fire hydrants na siya pong pangunahing sandata talaga ng mga bumbero. So paano mo nga ba lalabanan ang apoy kung wala kang tubig? Ito po ang tanong na gumugulo sa isipan ng marami. Ngunit hindi po dito natatapos ang problema. Kaya mga ka-curious, hindi lang po tubig para sa sunog ang kinapos. Pati pong inuming tubig ay naapektuhan. Marumi ito at kailangan pang pakuluan bago gamitin. Isipin nyo na lang po, no, ang hirap na gutom na gutom ka na, nangangamba, tapos ang tubig na iniinom mo, kailangan pang linisin. Ang kombinasyon po ng Santa Ana Winds at ang krisis sa tubig ay nagdulot talaga ng matinding pagsubok sa mga residente at mga responder. Ang kakulangan po sa resources ay hindi lamang po nagpapalala ng sitwasyon, kundi nagdudulot din po ng malalim na trauma sa mga apektado. Sa ganito pong klaseng kalamidad, malinaw po ang isang aral. Ang sakuna ay hindi lamang tungkol sa apoy, kundi sa mga domino effect na dala po nito. Ang tanong po ngayon, paano haharapin ng lungsod ang ganitong uri ng krisis sa hinaharap? Sa gitna po ng trahedya at kawalang katiyakan, nagliwanag po ang mga kwento ng kabayanihan. Ang ating mga bumbero, emergency responders at mga volunteer ay nagsisilbi pong sandigan ng pag-asa sa kabila po ng hirap ng sitwasyon. Sa tulong po ng National Guard, water bombers at mga boluntaryo mula po sa kalapit na estado, patuloy nilang nilalabanan ang naglalagablab na apoy na tila walang katapusan. Hindi po biro ang sakripisyo ng mga frontliners natin. Isipin niyo po, halos walang pahinga ang mga bumbero, araw at gabi nilang hinaharap ang init at pagod upang mailigtas ang buhay ng iba. Saludo po kami sa inyong katapangan. Ang kanila pong dedikasyon ay isa pong paalala na kahit po sa gitna ng pinakamadilim na panahon, may mga taong handang magsakripisyo para sa kabutihan ng nakararami. Ang mga bumbero po ay hindi lamang po lumalaban sa apoy, kundi nagsisilbing inspirasyon sa buong komunidad na bumabangon mula sa trahedya. Matapos po maapula ang apoy, nagpatuloy po ang pagsusumikap upang maibalik sa normal ang buhay po ng mga residente doon. Kasama rito po ang paglilinis ng mga lugar, ang pagbibigay ng tulong sa mga nawalan ng tahanan, at ang pagsasaayos sa mga nasirang pasilidad. Ang bawat hakbang po ay simbolo talaga ng lakas ng loob at pagkakaisa ng mga tao.
Ang trahedya po ito ay nag-iwan po ng isang mahalagang tanong. Paano nating maiwasang maulit ang ganitong sakuna? Ang sunog po ay hindi lamang dulot ng isang simpleng aksidente. Ito'y bunga ng mas malalim na mga isyu tulad po ng pagbabago ng klima, kakulangan sa tamang urban planning, at ang hindi sapat po na kahandaan para sa mga ganitong kalamidad. Kaya mga ka-curious, ang sunog po na ito ay isang wake-up call din sa atin. Isang paalala na hindi po natin dapat baliwalain ang pagbabago ng klima at ang epekto po nito sa ating kalikasan at komunidad. Ano pong mga aral na dapat nating tandaan? Una po dito, seryosohin natin ang climate change. Naku po, ang mas mainit po na temperatura at yung kondisyon ay nagpapataas po ng panganib ng sunog. Kaya ang pagbabawas po ng carbon emission at pangangalaga po sa kalikasan ay talagang mahalaga. Pangalawa po dito, ayusin po natin ang tinatawag nating urban planning. Kasi po ang tamang disenyo ng mga komunidad, kabilang na po ang mga emergency routes at access sa tubig, ay makakapagligtas talaga ng buhay sa panahon po ng sakuna. Pangatlo, palakasin po natin ang disaster preparedness. Dahil pagbuo po ng mas mahusay na sistema para sa pagtugon po ng emergency ay talagang napakahalaga. Kabilang na po ang sapat na supply ng tubig at maayos po na evacuation plans. Kaya magtulungan po tayo, magkaisa at alagaan po natin ang ating kalikasan. Ang bawat hakbang po natin patungo po sa mas magandang kinabukasan ay isa pong hakbang palayo mula po sa ganitong trahedya. Kaya mga ka-curious, simulan po natin ang pagbabago ngayon. Sa huli, ang pagbangon mula po sa trahedya ay hindi lamang po usapin ng muling pagtatayo ng mga nasira. Ito rin po ay isang pagkakataon upang mag-isip, magbago, at gumawa po ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Kaya mga ka-curious, ano pong inyong saloobin sa trahedya pong ito? I-share po ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. At huwag po natin kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating talakayan. Hanggang sa muli po, ingat kayo lagi at tandaan, ang kaalaman ang ating sandata laban sa hamon ng buhay. Paalam po.